Mga sibil, dahil ginagambala nyo na ang aming tarima, kayo ay humanda sa aming pagsalakay sa bayan ng Valentin.
Sabi ko sa'yo, Adar, ba't parang pagod ka?
Sa oras na kami ay may pasabog, yun ay hudyat ng aming pagsakop sa bayan ng Valentin.
Ay,
Balat. Sasalakay daw dito yung mga bandido.
Bandido, titinilam na si...
Bill. Ayun.
Pagsabog na, pagsabog na, maghanda kayo.
Nagsisimula na ho ba?
Naku ka. Naku ka. May...
Kaya sasakay sa'yo, Tiyo.
May agimat.
Ilabas mo yung kabayo mo, yung kabayo ko. Mahina.
Aray ko, may bumabaril, may bumabaril. May bumabaril, may bumabaril.
Ay, aray.
Ang ano dito?
Ano nga dito? Ba't hindi natin ikutan niya?
Tara.
Anito, sama ka. Aktay. <laughs> Uy, na siya na.
Tiyo, tiyo, dito, tiyo.
May down ako dito ah. May na-down ako dito ah.
Meron?
Meron, meron ako na down. Isa. Ito. Wala pang katawan.
Ayun. Dito, dito, dito.
Sige, baba. Ayan, kuhanin mo, kuhanin mo.
Wala mo na kayo, wala mo na kayong bubuhayin na kahit mga sibil.
Wala muna, wala muna. Wala muna. Sige, sige. Punta natin, punta natin. Matigas ka, sa akin ka pa, harap ha. Sige, bitbitin niya yan doon. Ayan.
Buhatin ko na to, Tiyo.
Bitbitin mo, bitbitin mo. Pasok mo na doon. O, ayan ha.
Bandito.
Apat na.
Uy.
Apat na. Ito ba yung nagba- sila yung nagbanta sa Valentin, no?
Eh, yan yung nagbanta sa Valentin tong apat na to.
Sarado na, oh, sarado na ang kortina ng entablado. Tapos na palabas.
Maayos na ho ba?
Marshal, ikutan lang namin yung taas.
Kaya- kaya kailangan to eh.
Baka may natira pa.
Sige, samahan nyo na iba yung pag-ingat.
Wala na yun.
Sa tingin mo, kaibigan Mads, wala na?
Wala na.
Ikot nyo na ba?
Pag kami nagtrabaho, malinis to, kaibigan.
Maganda rito, parang di sapat ang kulong dito sa mga tabi ng tayo lahat.
Hindi sapat. Bubugbugin ko yung mga yan.
Ano, ano ba sabi, Marshal?
Susunugin daw ang Valentine.
Kasi ano pala kung naubos tayo lahat, di apat na lang pala silang tao rito.
<laughs> Ngayon, mamaya, bugbog yung mga yan.
Kasi ubusin daw tayo lahat ng nasa Valentine. Hindi, eh, paano nga kung naubos tayo, di apat na lang sila sa mundo.
Hindi, Marshal, ganito na lang. Bakit hindi natin bugbugin sa ano, sa sisi ka?
<laughs> Maganda yan na idea, kapatid.
Para hindi na sila makatakas.
Antayin niyo iba, antayin niyo iba.
Napakatulin ng kabayo mo, Tiyo.
O tara, sino pa? May doktor ba tayong kasama? Baka wala tayong doktor na kasama. Ay, dito pala si Tomas. Sige, muna na kayo.
Nasa Labito.
Si Sibil, ibang Sibil. Sila Bito, nasaan?
Tayo lang.
Alerto na lang kayo.
Dito lang tayo maghihintay. Alerto tayo.
Ilan ba to? Apat? Lima?
Apat, apat.
Lima, lima sila.
Lima sila?
Wala man lang sila napatulog sa atin. Meron ba?
Yung ano ata, si Bilata na yung Vito, bumagsak kanina.
Boy, o tara, muna na. Dito na. Dito na tayo kung wala. Tokan nyo.
forty-one, Kuya Langit ah.
Doon ka, doon ka. Sa harap.
Dito ka.
Ano, put in. forty-one.
Doon ka. Dito, dito, dito.
Dito.
Ah.
Ayan.
Pasok na.
O, sunod.
Sunod.
Numero. Anong numero yan, Kuya Ador? Bago mo pakawalan.
Numero mo.
sixty-two.
Taas mo kami mo, taas mo kami mo. Para ka naglalakad na ano ah.
Palapitin niyo muna dito, huwag kayong magmadali.
sixty-two.
Turo na turo.
Uy!
Pasok doon.
Turo ka Kakasabi lang, taas ang kamay. Ayan na, pasok na.
Napasok.
Ano na sa loob?
fourteen. fourteen.
Sana.
Sige, pasok doon.
Ah, ayan. Papasukin yan, fourteen.
Ah. Tandaan niyo.
Pumasok ka doon. Huwag ka na tumanda. Pumasok ka muna doon.
Ako na, ako na, ako na.
Pasok. Tatanda, tatanda.
Ito pa isa.
Oh.
Oh, sunod.
Tama.
Sunod.
Ikaw na nakakapa.
Pabagal nyo ang pinto mo.
Bulsa niyan.
Tao nga naman.
Binabagalan lang talaga namin.
Di ba tinanggalan to ng ano?
Dahil mo sinasabi mo na kung
Kakatokin ko lahat ng pinto nyo. Tandaan niyo. Bagal
Huwag mag-alala bago mo makatok yan.
Ako na
Di ba na? Ba't wala boses ngayon yan?
Sige. Baba mo yan.
Huwag kayo matutulog na mahimbing.
Ito munang kakalagan.
Tandaan niya.
Anong bulsa niyan?
fifty-one.
Sige, sige.
Papakawalan ko na to.
Ito yung pabalik-balik, ito yung kahapon ah.
Oo.
Lapitin mo.
Lumapit ka doon.
Lapit.
Teka rito.
Lapit. Lolo Mads.
Ah, ah, tarantado to ah.
Pumapalag pa.
Pumapalag eh. Tama yan, Hiraya. Tama yan.
Tuko ka.
Lumapit ka. Oh, ito.
Matapa ka lang, bulit nila mga ano mas kasama ka.
Matapang Oh, nakaupo na to ah.
Labas mo ulit, labas mo ulit.
Labas mo, labas mo.
Labas mo uli. Oh, pasok mo uli. fifty-one.
Di, pa, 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 palapitin niyo muna.
Gusto mo na bang manahimik, kaibigan? Pasok doon.
Tutok sa tawa pag ginantihan.
Tulak mo.
Ginantihan.
Sa akin, papakala lang.
Lord,
Papakawalan ko na. five bulsa. five.
Ay, makinig ka.
Cinco, sige.
Ikaw nakakulong, ha? Hindi kami nakakulong.
<laughs> Pangalan namin ng kulungan, tandaan niya.
Tinatanggalan kita ng baril. Ginoo, kinukuha ko yung baril mo. Para hindi ka na makapanar.
Yung tali.
Anong pangalan nitong, uh, ano na to? Itong, anong pangalan mo?
Tinatanggalan kita ng gamit.
Oo.
Hmm, anong pangalan mo?
Hindi mo na kailangan, hindi mo na kailangan malaman pa ako anong pangalan mo.
Di, di
Bahay lang ako, magpapas lang sa'yo.
Ginoo, tinatanggalan kita ng gamit.
Ikaw papas lang sa akin. Pakibaba to. Pakibaba to. Pakibaba to, ano? Ito.
Hindi ka ba nakakaintindi?
Anong numero?
Itong, uh, pangalan nito, papas lang daw sa akin.
Hindi na yung baba. Bagal nyo.
Papas lang sa'yo.
Hindi ko makita ang aking bulsa.
Hindi ka ba nakakaintindi? Tinatanggalan kita ng gamit. Tinatanggalan kita ng gamit.
Sige na. Sa kanya na.
Hindi ko makita ang aking bulsa. Cinco.
Ayan.
Salamat ka, kaibigan.
Siya.
Kaya magtago ka.
Susunod.
Siya.
Sandali, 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 sandali. Ako ba eh, pakibaba to, pakibaba to, pakibaba to. Ako magdadala sa kanya.
Pwede ko bang turuan yung matanda dyan?
Pakibaba tong uh, numero mo to, itong item na to.
Anong numero?
Anong numero niya?
fifty-one.
Pakibaba. Kami na magdadala sa kanya sa ano. Sisi ka.
Uy. Alam niyo na mga kaibigan.
Sino pa bang matapang sa inyo?
Ayaw, hindi malabas.
Kaibigan, ano ang mangyayari sa akin kapag hindi ako nakasama sa sisika? Hahanapin itong taong to. Ah.
Hindi malabas. fifty-one.
<laughs>
Ibaba yan.
Eh, makakalabas pa.
Kaibigan langit, ikaw nga.
Sige.
Tandaan nyo.
Baba ka muna, ano?
Baba ka. Bumaba ka.
Hiraya, bumaba ka muna.
Baba muna.
Balat, balat. Yeah.
Sige, abante mo.
Tandaan niyo, ha?
Kakain lang.
Ay, wag na.
Kami ang kakatok sa mga pinto nyo.
Hmm.
Mag-alala.
Tatandaan namin yan.
Matutulog na mahimbing.
Tandaan niyo.
Iintayin namin kayo.
Tandaan niyo yung itsura nito.
Iintayin namin kayo.
Itsura ko.
Chick boy,
Papakita ko sa'yo ng itsura ko. Ayan.
Ah,
Oo.
ikaw.
Paano mo yung itsura?
Tandaan mo mukha na to dahil hindi mo na ito makikita muli.
Ayan, nalabas ko na yung maitim.
Sige.
O siya, sino pa ba?
Sige, paalisin nyo na yan.
O, saan ko ito dadalhin?
Ako na bahala dito.
Sa libingan na ba to?
Ako na bahala dito, Cesar.
Tara na.
Ito ang station nila.
Sige, alis na kayo.
<laughs> Tandaan nyo.
Kapatid.
Ah, Alam, paalam mo kaibigan.
hanapin ka namin.
Kung makita nyo pa. Alis na kayo.
Samahan nyo. Maiwan isa, samahan nyo si Lolo Mads.
Sige lang, ihatid nyo na yan, ihatid nyo na yung mga yan. Kami na bahala dito, sige lang.
Duduruan ko yung bibig mo, tanda.
Gusto atang mag... Masakuhan to sa ulo.
Parang uh, gusto ko ang...
Ina yung paa mo, ipasok mo.
Tikas ng isa na to.
Sige,
muna na kayo mga kaibigan. Muna na kayo. Sunod kayo sa akin. Yung dalawa. Saan yung cemetery dito? Dali na cemetery yan.
Cemetery.
Uh, Munti ito na ito ako ililibing ha.
Ngayon.
<laughs>
Ngayon, magsalita ka na magsalita. Lapag mo dyan. Tutukan nyo.
Wala naman na ako. Tandaan mo. Lahat ng mga kasamaan ko yung nakita ka.
Sa tingin mo ba mayroon pang natitirang uh, takot sa aking katawan?
<laughs>
Ha? Mayo ka.
Malaman mo.
Ikakalat ba natin ang pangalan niya? Ang problema natin ay makikita ang inyong mga apelyido.
Ikaw, Deo.
Ah.
So, Deo eh.
Eh, hindi naman namin kapatid yan.
Hindi niyo ba kapatid to?
Ano, ano yan?
Pero bakit?
Kaming, ano, Kapatid na taliwas.
O, ganito na lang. Itong taong to'y dadalhin natin sa Valentin para ipakilala siya doon.
Takpan ng sako yung ulo niya, tapos pusasan natin.
Bakit mo patatakpan at nang gusto kong mangyari makilala ng taong bayan yan? Ang ngalan niya ay
pinapakilala natin siya habang naglalakad.
Siya'y tara, Valentin tayo. Mali siya, akala niya hindi ko malalaman. May kakayahan tayong makilala ang isang tao. Dahil yan ang trabaho natin. Dito, saan ba yan?
Doon mo. Sige, yan, ayan. Sige. Sige, dito lang, dito, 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 dito. Iagis mo lang. Huwag kang gagalaw. Gusto kita makausap. Kung gusto mo pa mabuhay, makipag-usap ka na maayos. Naintindihan mo?
Gusto mo usap? Saan ba yan?
Sa anong dahilan?
Yeah.
At tingin mo ba hindi namin kilala ang totoo mong pagkatao?
Yan ba yung gusto maipag, maipag-usap ng maayos kung may nakatutok na armas sa aking mga mukha?
Sa tingin mo, sa ginawa mo kanina sa amin, di pa, di pa ba sapat na itutok sa iyo itong aming uh, mga, mga baril sa iyong mukha?
Hmm.
Sa ginawa mo. At meron akong katanungan sa iyo, kaibigan.
Alam mo sa sarili mo kung bakit ko nagawa yon. Dahil pinagbabantaan niyo ako, syempre, gusto ko rin mabuhay. Kung kaya kong pumakas, gagawin ko, gagawin ko.
Gusto mo ba? Sa tingin mo, makakatras ka pa ngayon.
Meron akong...
Ngayon, makinig ka. Di tayo mag-usap dito, baka may makakita, makakita sa atin.
Hmm, sige.
Talian mo to, pamangkin. Talian niyo muna to. Ilagay natin to sa medyo madilim-dilim.
Ako na, pupusas ako na lang.
Oh, usasan niyo na lang.
Kondisyon, anong kondisyon niya?
Makinig ka, para malaman mo. Dito ka muna.
Sa kondisyon na yan, eh, ako'y makakatakas ba?
Huwag kang mag-alala.
Papalayain niyo.
Depende.
Depende yan kung ano ipapakita mo sa amin.
Hmm.
Humarap ka dyan. Humarap ka sa akin. Tumayo ka dito.
Doon. Doon ka.
Mag magtagal kayo ng saplot, Juanito, at saka ano. Tagal ka ng saplot, Juanito. Siguro naman nakikilala mo kami, ano kaibigan?
Oh, makikilala ko ang mga itsura.
Babanggitin ko pa mga pangalan namin. Ako, pangalan ko si Mads, mga nunugis ng bayan. Magbang... Sabihin niyo mga pangalan nyo.
Mga at manunugles.
Sabihin niyo mga pangalan nyo.
Hmm. Eben Fernandez, manunugis ng bayan.
Juanito Fernandez, manunubos ng bayan.
Ngayon. Ayun.
Fernandez, teka.
Sandali!
Fernandez. Oh.
Nagsasalita pa ako eh.
Oh.
Sandali. Tintin. Di mo ba alam, kaming tatlo may kakayahan makita, malaman ang iyong totoong pangalan. Ito sa bayan. May...
Hindi ko alam.
Ngayon, alam mo na, na meron kaming kakayahan na malaman ang pagkatao mo.
Bakit, Tiyo, bakit hindi mo banggitin ang kanyang totoong pangalan?
Alam mo, ano Ano naman kung kaya niyong pabuhin kung anong mga...
Sandali, papunta na tayo doon. Sandali. Binigyan mo ako ng pangalan, makinig ka, binigyan mo ako ng pangalan na hindi mo totoong pangalan dahil ikaw ay nagbabandido. Ngayon, alam namin ang totoo mong pangalan nandito sa aking uh, talaan. Noong inilagay ko ang pangalan na yun ang lumabas ay Arturo Fernandez. Nagdalawang isip ko dahil ang mga kasama ko ay puro Fernandez yan. Ngayon,
Ah, teka.
pakinig ka.
Paano mo na namin pangalan ko?
Ang mga pamangkin ko ay mga puro Fernandez yan. At wala akong pamangkin na Suwail. Ha?
Eko, oh,
Kung wala kung kung di rin kita siguro pamangkin at nagbabalat kayo ka, dapat mo dapat ka lang siguro sumunod.
Ah.
Ha? Pag ikaw ang nakatali, sumunod ka sa mga nagsasalita na katulad namin.
Ah.
Huwag mong pinapakita at pinaparinig sa tao na mas matapang ka pa. Ha? Naintindihan mo ba? Ayun.
Naintindihan ko.
Pasalamat ka sa pangalan mong Fernandez na yung apelyido mo.
Teka. Ah.
Dahil ang mga Fernandez ay mga pamangkin ko lahat yan. Ngayon, kung nagbabalat kayo ka lang na isa kang, isa kang Fernandez, Fernandez, hindi naman totoong Fernandez, baguhin mo ang sarili mo.
Ah.
Kung gusto mo pang mabuhay, pagbibigyan ka namin, ha?
Ah.
Intindihan mo ba?
Teka, ah. Pakinggan mo ko. Ako rin man ay nagulat din.
Sige, salita ka.
Nagulat din sa kanilang apelyido.
Nagulat ka.
Hmm, nagulat din ako kasi.
<laughs> Ngayon, itong mga pamangkin ko, hindi kanila tinatanggap bilang Fernandez.
Oh.
Paano yan?
Ay, ganun ba? Wala naman akong...
Kasi walang halang na biko, bituka sa Fernandez dito.
Oh, wala.
Wala akong pakialam.
Sandali.
Siguro kung magka-apelyido lamang tayo.
Hmm.
Kausapin nyo yung Fernandez na yun. Kausapin nyo.
At malayo ang ating ah...
Ako na bahala dyan, kapatid.
Anong malayo?
Uh, uh,
Isa ka ba talagang Fernandez?
eh, uh, isa
O
Gigulpin nyo.
akong, isa akong Fernandez pero kung ibang pamilya kami.
nagpapanggap ka lang?
Ibang Fernandez.
Anong ibang pamilya?
Uh,
Iisa lang ang Fernandez.
Hmm?
uh, uh, uh,
Anong ibang pamilya? Ang Fernandez dito, kami lang ang kilala.
uh, kailan bang Fernandez sa buong mundo? Kayo kilala ba?
Ha? Sino magulang mo?
Baka mapatay mo sa suntok yan, ha? Dahan-dahan lang.
Ah,
Baka hindi makasagot yan.
Ha?
ang aking nanay si Cecilia Macaraig. At ang tatay ko naman si Lito Fernandez.
Cecilio Benito Fernandez.
Bakit?
Kilala niyo ba yun, mga pamangkin?
Oh. Hindi ho.
Hindi.
Oh, wala,
Hindi.
Tumalikod ka.
wala akong dalang pera.
Hindi, tumalikod ka. Bakit hindi natanggal yung ano mo?
Push. Mga tumalo mo.
Umu. Pagbibigyan ka namin, kaibigan. Ayos-ayusin mo lang ang pakikitungo mo sa mga sibil at sa mga taong nagtutugis ng mga katulad mo para hindi naman mapadali ang iyong buhay.
Hindi.
Naintindihan mo ba?
Aabangan namin ang telegrama mo
Naiintindihan mo ba?
At tandaan mo, alam namin ang totoo mong pangalan.
ngayon.
Hindi namin ikakalat to hanggat ikaw ay nasa tama pa.
Ah, sige.
Hanggang sinusunod mo ang aming gusto. Naintindihan mo?
Papadala ko yung pera na kailangan niyo. Magkano ba?
Lagyan kaya natin to ng palatandaan.
Magkano ba?
Siguro, di, huwag muna. Baka di makalakad yan. Papunta doon. Ayan mo lang.
Magkano ba, Tiyo?
Sa ngayon, kaibigan, hindi namin kailangan ng salapi. Hindi namin...
Ang gusto lang namin, sumunod ka sa mga sinasabi namin.
Gusto lang namin ay sumunod ka. Naintindihan mo ba? Ang salapi na yan ay gamitin mo pagbabago sa iyong sarili. Naintindihan mo?
Naiintindihan ko.
Ah. Makipag-usap ka, lalo na sa mga bagong sibil dito.
Naintindihan ko.
Kausapin mo sila na hindi sila natataranta pag sinasagot mo sila ng pabalang.
Naintindihan ko. Naintindihan ko. Magkano bang halagang ibibigay ko?
Maganda ko gano'n.
<laughs>
Wala kaming kukunin na salapi sa iyo at hindi namin kailangan ng salapi. Ang kailangan namin na magbago ka lang. Dahil sarili mo din yan.
Sige.
Naintindihan mo?
Ano yung gusto niyo? Naintindihan ko.
O, sige, makakalis ka na.
Ah.
Arturo Fernandez.
Uh,
Umalis ka na.
Takbo, kaibigan!
Umalis ka na.
uh, uh.